Dito nga pala ako dumaan sa Road ten at hindi ako na-inform na merong ride pala ang tropa. Oo, tropa, yung mga kapwa natin motorcycle riders na nakakasabay sa kalsada. Tawag ko sa kanila tropa or paps. Hatawan nga pala ang takbo dito sa Road ten mga paps dahil malawak ang kalsada dito. Ayun, may mga nagmamadali from behind. Ayun, ayun pa si kuya. Hataw din. one hundred twenty-five c c nga lang pala ang gamit kong motorsiklo mga paps, kaya smooth lang ang takbo natin. Buti pa itong si kuya nakadilaw na nakabagpak na itim sa kanan. Smooth lang din ang takbo. Ayan oh. Tignan nyo naman kung gaano kaganda dito sa Road ten dumaan. Oh. Ayan nga pala yung deliver natin, naka-plastic. So malapit na tayo sa stoplight, kaya alalay na tayo ng preno. At yan, makikita nyo napakadaming truck at may nagka-counterflow pa mga paps, kaya ingat din kayo pag dumaan kayo dito sa Road ten. Ayan na yung truck. Uy, dumiretso pa si kuya, naka-red light na. Grabe ba?